Ano po yung totoong reason kung bakit po siya tinanggal at sino po yung nagpatanggal?
Muli, binanggit na po natin ang ating sagot at sila nagkausap na po at sinabi nga po natin, pabayaan na po natin at sila naman po ay nagkausap na.
Ma'am, sorry, hindi namin pwede pabayaan because the taxpayers who are
Yon! Palakpakan. Te, ganyan ang gusto ko sa'yo, te. Ha? Maganda na nga yung eyelashes mo at saka yung postura mo. Maganda pa yung binitawan mo. O, palakpakan.
Hindi ko po masasabi kung sino po nagpatanggal sa kanya. Sinabit niya naman po ang sarili niya sa President's prerogative. Yan lang po ang ating masasabi at tinanggap po ang sinasabing resignation.
Tinanggap pa, ayan na naman, pagpipilit na naman yung resignation. Tinanggap daw yung resignation. Ito talaga si Auntie Claire, ano? Hanggang kaduluduluhan, magsisinungaling pa rin talaga, di ba? Ang lupit talaga. Kung ako sa'yo, ano ka na lang, pag mali, mali, di ba? Mali ako, sorry po, tanga lang, ganun. Mali po ako, hindi ko po alam. Kasi alam mo ang problema dito kay Claire Castro. Basta siya, hindi mahalaga yung truth. Basta siya, defend the president, accuse the Dutertes.